Hi guys, and welcome to our channel, We are Iron Strange. So ngayon, may motor ka, brand new, luma, second hand, bagong bili, minana. So ngayon ang issue mo, ang tanong mo, ano kaya magandang bracket? Yung ganyan na mahaba tulad nito sa Suzuki na kabit? Or gusto mo yung maiksi na tulad nun? Yan. So yan ang magiging issue. Ngayon bibigyan ko guys ng tip based sa experience ko kung ano magandang klaseng bracket para sa'yo. Well, of course, personal mo choice yan. Baka gusto mo yung ganyang klaseng mahaba. It's up to you. Gusto mo na maiksi, ganun. Yan, pwede rin. Pero ito yung rule of thumb na maibibigay ko sa inyo guys kung namimili kayo ng bracket at hindi nyo alam kung ano yung magandang gamitin sa motor ninyo. Ngayon ang magiging issue sa motor ninyo, yung capability ng bracket na bigyan kayo ng stability pagdating sa pagdadala ng mga gamit tulad nito mga box natin. Kasi yung isang klaseng bracket, kapag mali ang nilagay mo, possible na baka bumigay yung bracket mo, bumigay yung box mo, malaglag or mabali yung bracket. So ito guys, bibigay sa inyo yung tip kung paano nyo masusolusyonan yung pagpili ng bracket. Ngayon, may personal choice kayo, it's up to you, pero kung gusto niyo ng safety yung bracket ninyo, ito ang titignan nyo guys. Tara. So guys, ito pala yung motor na Easy Ride 125 ng Motorstar. So tingnan natin ha. Ngayon guys, ito mabibigay ko sa inyo yung tip. Kung ang motor ninyo, ang tornilyo ng bracket niya ay apat, no? Dalawa rito, 1, 2, at dalawa dito, 1, 2. So apat yan. So pwede kayong bumili ng ganyan, yung katulad nito, Givi na bracket, no? Givi or yung Mono Rack na nauuso ngayon, gawang Pinoy, Mono Rack. Pwede yun. Basta't ang importante, pagbukas nyo rito sa inyong compartment, apat ang tornilyo. Bakit? Kasi mas kaya niyang dalhin yung bigat ng bracket nyo tsaka ng box. Dahil apat ang tornilyo niya. Okay? Kasi kung dalawa lang yan, ang tendency, hindi balanse yung bracket mo dahil hindi niya kayang bitbitin yung bigat. Tulad yan guys, oh. Nasa chassis niya. Yan. Nasa chassis. Chassis ito eh. So, nasa chassis siya. Matagal na tong box na to. Mga 4 na taon na tong bracket tsaka box. At kinakargahan din to ng mga groceries. Kayang-kaya niya. Walang issue. Oh. Buo pa yung welding. Buo siya. Walang issue. Okay. So, kaya niyang dalhin. Punta tayo dito guys sa kabila. Ito guys ha. Ito na. Tingnan nyo to.
Ito nga pala guys is a Suzuki crossover na SkyDrive crossover. Tingnan ito guys. Yan ang sinasabi ko. Ang bracket nito, kaya niya lang bitbitin dalawa. 1, 2. Yan na. So imagine nyo kung magkakabit kayo ng Givi box, Givi bracket, or kaya mono rack, tapos dalawa lang yung tornilyo rito. Mga motor na ganito, Raider 150, alam ko Suzuki Smash, ganyan din. Mahilig si Suzuki ng dalawang tornilyo lang dito eh. Ewan ko, siguro ganun yung design nila. So pag nakita nyo, pagbukas nyo rito, dalawa ang tornilyo, magduda na kayo. Kasi bakit? Imagine nyo kung ang bracket nyo ay ganyan. Tapos nandito. Tapos dalawa lang ang tornilyo. So yung bigat niya, ang humihila lang, ang nag-hold lang, ang nagpapastable lang sa bracket mo ay dalawang tornilyo. So ang tendency, hindi siya ganun ka-firm or ka-stable para bumitbit ng bigat. Unlike doon, di ba guys, nakita niya naman, apat, di ba? Apat ang tornilyo. Kaya safe na safe yung box mo kahit mabigat yan. Ang hihila ng gamit mo, 1, 2 o apat na ba bolt, apat na tornilyo. Safe na safe yung gamit mo. Eh, ito naman, di ba? Ang hihila lang ng gamit mo, dalawa. So maaring malustred yung tornilyo sa loob or maaring bumigay ang bracket niyo sa sobrang bigat. So kaya guys, kung akong tatanungin nyo, kapag ang motor nyo, dalawa lang ang tornilyo, ganitong bracket ang bilhin nyo, yung mahaba. Yan. Safe yan kasi kahit mabigat dun, eh meron naman siyang support dito nanggagaling. So yung bigat niya tumutulak pa ganun. Eh, iba-ibang motor meron nandito, like scooter dito. Yung iba naman sa shock nakakabit, ganun. So depende na sa inyo yan, okay? So yun ang rule of thumb guys. Kapag dalawa lang ang tornilyo ng inyong grab bar sa likod, magmahaba na kayo na bracket na ganito. Ha? HRB, Givi, basta mahaba. Para safe yung box ninyo, kaya magbitbit ng mabigat. Pero kung ang motor nyo apat ang tornilyo, pwede kayong gumamit ng ganyan. Yung maiksing bracket lang. Pero choice nyo yan, kahit apat yan, pwede naman din kayong gumamit ng mahaba dito. Okay lang yan, walang problema. Kunyari ito, pwede mag ganyan dun. Pwede rin. Pero kung gusto nyo talaga ng ganyan bracket, ang konsiderasyon nyo, ano ba ang tornilyo ko? Apat ba? O dalawa? Pag dalawa, wag na wag kang gagamit ng ganyan. Ay, I'm sorry. Kung dalawa lang, wag kang gagamit ng ganito.
dapat ito gamitin mo. Pero kung apat ang tornilyo mo, safe na safe ka sa ganitong bracket. Op, disclaimer, kapag ang chassis ng motor mo malambot, tulad ng mga China brand, pero in fairness, China brand to, ang Motorstar, matibay. Watch out ka kasi baka mag-loose thread din yung tornilyo rito. Kasi malambot yung bakal pag mga China brand eh. Hindi naman lahat. Kaya pinaka-safe pa rin, tingnan mo rin yung motor mo kung kakayanin. Ito kaya niya eh. Pero yung mga ibang brand, medyo nakakaduda. Kaya mas maganda rin kung ang motor mo hindi Japanese brand, hindi branded, China ka motor mo, yung alam naman natin kung ano mga brand ng China, magganyan ka rin para safe yung motor mo. Pero kung branded ka, pwede kang mag-bracket ng ganyan. Okay lang. Well, except to sa Easy Ride 125, kaya niya. Okay guys, so I hope nakatulong sa inyo itong ating video tip at guide para sa mga bibili ng Givi box bracket. Kung mahaba ba o maigsi. So yan guys ang video natin this afternoon ngayong August. Ano bang yan? Holiday ngayon eh. August 25, 2023. So yun lang po guys ang ating video. I hope nakatulong itong video sa inyo. And guys, stay safe, ride safe. At konting paalala lang sa inyo mga subscribers, video followers ko sa channel natin. Kung mapapansin nyo guys, no, medyo iba na yung panahon natin. Ang gulo-gulo na, global warming na parang ngayon pagpasok ng 2023, sobrang tindi ng global warming. Yan, tingnan nyo guys, hindi, kanina umulan. Pero mainit na naman. Dito sa amin sa Montalban, paggabi, sobrang lakas ng ulan, parang bagyo. Pero pag araw, mainit. So guys, I suggest sa inyo, biblically speaking guys, maraming naniniwalang pastor, maraming naniniwalang mga church leaders na paparating na po ang ating Panginoong Hesus. So guys, sana marinig nyo itong message ko sa inyo. Sabi nga sa John, Book of John sa Bible, I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father but through me. So si Jesus po yung nagsasalita na yun. Kaya kung gusto niyo makapunta sa heaven someday, gusto niyo makasama si God the Father someday, tanggapin niyo si Jesus Christ as your personal Lord and Savior.
Para pagbalik niya po mula galing sa clouds, sa heaven, someday, parang malapit na po eh. Sana maabutan ng generation natin sa mga nakikinig. Bubukas ang kalangitan. Sa Revelations po yan, bubukas ang kalangitan kasama po ni Jesus ang kanyang mga anghel pababa. Mula langit papunta siya rito sa lupa para magdala po ng judgment sa mga makasalanang tao. And then naman sa mga naniwala kay Jesus Christ bilang Panginoon, bilang tagapagligtas, bilang nagligtas sa mga makasalanan na naniwala sa Kanya at nagsisi o nagrepentance sa mga kasalanan nila, dadalhin ni Jesus itong mga taong ito papunta langit. So guys, I suggest you read your Bibles, New Testament, para maintindihan niyo po ang mga mensahe po ni Jesus at ang kanyang dalang kaligtasan para sa atin. So yun lang po ang aking message, guys. I hope my message find you well. And thank you for watching. Sana natuto kayo sa ating video tutorial dito or tip tungkol sa bracket. At most importantly, sana meron kayo na pick up sa ating Bible message sa inyo. So yun lang po muna guys ang aking video. Bye for now guys.
Sige, mag-vlog pa rin ako, ninja ka.